So, samahan niyo ako. Tara! Hi! Welcome back to my channel. This is AG. Ngayon, aalis tayo, papunta tayong Zambales. 1:45 na. Kaya nauna na si Nico and paalis kami ng bahay. Bye-bye, my dayday. Bye-bye sa mga alaga. Babalik din kami ng linggo. So ngayon, nandito na kami sa hindi ko malaman na lugar kasi wala akong signal. Ay hindi, wala pala akong data kaya hindi ko malaman yung mapa. Pero papunta na kaming Lubao, yung dadaanan namin. Then, nag-stop over muna kami dito sa Clean Fuel para magpagas. Buti pa yung Clean Fuel dito namin cubicle. Doon sa ibang Clean Fuel, wala. Hello, my Ken Ken. Hello, my doggy. Kilala niyo na ako. <laughs> Sino ba si Nico dito? Nico? Ay pa si Nico. Nico?
Sa lahat ng iba pang tao na nasaktan o nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang buhay, ang aming
Ang cute niyo. Ang tsura mo ah. Parang ikaw na yung tsura. Shokoy. Si Jayat pala to. Ayan, ito yung sa likuran ng ano, ng aming tinutuluyan. Dito na kami naliligo. Medyo mataas na yung tubig.
Ay. Yan pa rin. Makate. Ay, hindi naman. Medyo lang. Ah, wala kaya to. Ay, parang nawala konti. So, ito ipapakita ko yung after use. Ito siya. Ayan, hindi siya napupunit-punit. Ayan, basang-basa pa yung buhok ko. Pwede pa siyang gamitin hanggang bukas or sa susunod. Kasi hindi man siya napupunit eh. Para talaga siyang tuwalya. Loots. Still tuck in. Ok siya. Pwedeng gamitin pang travel para hindi na magdala ng mabigat na towel. Maganda, maganda siya gamitin. Maganda yung nakuha ko. Quality ng disposable towel ba dito ang tawag. Ngayon ako nakakita ng manok kumakain ng mangga. Hindi sila nangangasiman. Sa bagay, yung kapwa manok nga nila, kinakain nila eh. Healthy living ah. Yeah, so ito may pinapahid ako, Elica Lotion. Kasi yung skin ko, nagkaroon ng rashes. Hindi ko alam bakit. Nagsimula lang siya sa ano, sa sabon panlaba, powder. And ito yung recommend sa akin, nireseta sa akin ng doktor. Ngayon. May isa pa, may iniinom pa akong gamot before, after meal. Hindi ko pa siya nainom. So mamayang alas 5 ko pa siya maiinom. So kailangan ko mag-inarte dahil sobrang sensitive ng skin ko ngayong taon. Dati hindi man ako ganito. Mahal din ang gamot nun na, Elica Lotion. So yun. Mahal nga nung Elica Lotion, eh, nasa 1,000 mahigit. Tapos yung tablet na binili ko 3 peraso, 34 isa. Yun, habang sila ay nangunguha ng mangga, dito muna ako. Kasi wala namang maitutulong dyan. Grabe. Grabe kati na itong ano na to, skin rashes ko. Hindi ko alam kung may eskema ba ako. Hindi ko rin maalala kung ano yung sinabi ng doktor. So, yun, nirecommend sa akin. Sabi, pag hindi siya gumaling, diretso na ako sa ano, specialist, dermatologist, para talagang gumaling tong skin allergy ko. Ngayon taon lang ako nagkaganito eh. Nung nakaraang buwan, nagka-measles ako, tapos pumunta ako dito sa Zambales, tapos nagdagat ako para mawala yung mga kate-kate. Ngayon, panibago ulit ngayong buwan ng May. Parang may dimple dito. Ano siya nawala? Parang ako nabugbog ah.
Hindi ko alam kung sa tubig ba or tingin ko talaga, ewan kung saan ba ako nagkaroon. Baka siguro nagsimula to sa sabon panlaban na powder. Ayun. Dati nawawala siya. Tapos ngayon nagtuloy-tuloy siya, umabot siya ng braso kasi kinamot ko siya. Hindi ko siya maiwasang kamutin lalo na pag natutulog. Kasi hindi talaga pag one time na nagising ako tapos nangangati ako, bigla ko siya makakamot. Ayan, kumalat siya. Kaya nagpa-check up ako yesterday. Tingnan natin kung gising na sila kasi ako 6 ako nagising eh. Mga natulog to. Late na natulog kasi mga nag-inom pa. Ayun, tulog pa sila. Sila, syempre, ang maunang magising dito yung mga matatanda, yung parents nila. Dapat sasama ako eh. Kasi hindi pa ako maghihilamos eh. Amoy kama pa ako. Nagpabili na lang ng pandesal para may almusal. Tapos bibili din kasi sila ng ano, ng pananghalian. Ayun. Nakamot ko tuloy yung ano ko. Hindi talaga maiwasan ano, hindi makamot talaga eh. Naramdaman ko kasi makate. Kaya nakamot ko eh, na-realize ko po. <laughs> Na-realize ko nung medyo nakamot ko na. Sabi ko, ano pala to? Bawal pala kamutin. Ano, binibidyo kita, bibidyo ka, may video ka. <laughs> Cute. <laughs> Tumaharot na aso to eh. Maharot, maharot na aso. <laughs> Pero ano yan, kambing killer, tsaka pusa killer, talaga naman. <laughs> Maharot, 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 maharot. Ay, gusto nyo na sumunod. May sipon siya.
Sana, tayo ang dami, hindi ko naabot eh.
<laughs> Meron?
Oo, di abot eh.
Di abot ang ano, pangawit.
Tara, bay.
Sa tayo? <laughs> Kung saan ka kukuha?
Tingnan natin doon, di pa ako nakapunta doon sa dulo eh.
Panguha ka na nga lang ng isda dyan para may makukuha ka pa ata dyan. <laughs> Ginawa nga niya. Balik ka, balik na rin siya, sabi ko. Ano, may nakuha? Wala.
Na ganyan, bewang yun. Kumpara nung una. Binaba namin yun, yung punta tayo dito. Yung lambat, inuna namin.
Binaba?
Mm.
Naalala ko yung mga aso dito. Tatakbuhan sila. Ayun na. Kunin ko na yan.
Ay, liit.
Hindi naman. Basa lang. Eto, tingnan mo to. Ah, kasi nga nasungkitan mo ng matalim.
Ha?
Kaya ano, kumatas.
Bakit? Do you see what I see? Careful, maraming antik.
Saan? Wala naman eh. Oo nga, no, dilaw na. Ay, tatlo. Uy, sarap ah. Hmm? Bango?
Ano?
Oo.
Ha?
Maliliit pa yung nakikita ko. Ayun, oh. Maliliit pa. Ayun, oh.
Saan?
Ayun.
Puta ina, maliit talaga ako.
<laughs> Kulay green pa. <laughs>
Sorry na.
Alam mo pa. Ano yan, man? Parang tanga. Sasama ko to sa vlog. <laughs> Alam mo ah. Kala mo ah. Sama ko yan. Atak. Tsura. Nangunguha ng mangga. Pagod ako. Kasi, ang ngalay. Pagod na kami. Tinigilan na namin kumuha ng mangga. Ngayon, hindi ko alam baka magdagat kami or pupunta ng ilog. Oh. Tsura mo.
Yung kita mo ka. Laging merong tunay sa isang pagmamahal. Ang nais kong kailangan, puso ay mapagbigyan.
Ayan, namatay na siya. The end. <laughs> We're going to ligo. Ligo. Sulitin ang ligo. Dahil uuwi na mamaya. <laughs> Naligo na siya. Nauna na sila. <laughs> Oh.
Kain! <laughs> Ah, lumpia, lumpia, lumpia! <laughs> Tama yun, wala na nga yung sunset. Ay, isa pa, isa pa. Yay. Bigat? Dami mo kasi kinuhang mangga eh. Sama mo pa ako. Kasi ano, useless yung ano, hangin. Paano ba 'to? Lumalabas din yung hangin. Wala pang bukas sa vulcanizing dito. Ay, hindi, alas 3 na nga. 3:40 na. Kahit anong hangin, lumalabas lang din. Butas talaga. Hindi ko alam kung ano yung bumutas dyan eh. Eh, na-check kahapon. Ano sabi?
Walang bukas na vulcanizing ng ganitong oras. What the
Ay, grabe struggle 'to. Dapat ngayon nandun na kami sa Bagong Silang eh. May pasok pa naman ako ngayong araw.